At para sa mga bansang hindi kasama sa bagong requirements for monetization, ito naman ang eligibility criteria. one thousand subscribers and either four thousand public watch hours in the past year or ten million short views in the last ninety days. Kapag na-meet mo na ang nabanggit kong criteria, maaari ka nang makapag-apply sa YouTube Monetization o Y P P. First, i-login ang YouTube channel account. Pagka-login, pindutin ang channel icon. Then, pindutin ang YouTube Studio. Para sa mga mobile phone user, maaari niyong sundan ang video kong ito gamit ang cellphone. Gumamit ng any internet browser sa inyong phone at doon mag-login ng YouTube account. Pwede niyong i-desktop site ang iyong internet browser para masundan ang video kong ito. Pagkapindot ng YouTube Studio, mapupunta ka na sa YouTube Studio. Dito mo maima-manage ang mga bagay-bagay sa iyong YouTube channel katulad ng channel dashboard, content, comments, subtitles, copyright, earn o ito yung channel monetization at iba pa. Pumunta sa Earn at dito nyo makikita ang channel monetization at dito rin maisi-set up ang pag-apply sa YouTube monetization. Paano makapag-apply? Una, kailangan mong ma-reach ang requirements for YouTube monetization. Pangalawa, need mo din magawa ang mga sumusunod. Pag-turn on ng step two verification at kailangan sinusunod ng channel mo ang community guidelines. Dapat wala kang active community strike. Pangatlo, kailangan makapasa ka sa AdSense approval at channel review ni YouTube. Kapag naka-green check na ang mga ito, maaari ka nang mag-apply. Pindutin ang Apply Now button, then mapupunta ka na sa channel monetization. Sa step one, pindutin ang Start. Ang step one ay ang review base terms. I-scroll down, pababa at put check sa I accept the base terms. Then, pindutin ang accept terms. Pagka-accept ng terms, magda-done na ang step one. Next naman ang step two. Dito sa step two, ito naman ang process kung saan kailangan mong mag-apply for AdSense account. Paano mag-apply sa step two? I-click ang Start, then mag-pop up itong step two. You will be redirected to AdSense to complete this step. Pindutin itong Do you have an existing AdSense account? At i-select ang No, I don't have an existing account. Then, i-click ang Continue.
And then, ilagay ang Gmail account na gagamitin for application sa AdSense. I-choose ang Gmail account. Pagka-select, mapupunta ka na sa Google AdSense sign up. I-select itong "Yes, send me customized help." Dito sa country or territory, i-select dito ang country kung saan mo i-address ang iyong AdSense account. Then, scroll down and put check dito sa "Yes, I have read and accept the agreement." Then, i-click itong Create Account. Pagka-create ng account, mapupunta na sa Google AdSense. Dito sa AdSense for YouTube, ilagay dito sa customer information ang complete name at address. Siguraduhin ang ilalagay na pangalan dito sa Google Address Customer Information is may valid I D. Nang sa ganon ay hindi mahirapan if ever mag-ask na about sa identity verification. Siguraduhin tama ang pagkakalagay ng customer information. After that, i-click ang Submit. Then, mag-pop up itong redirecting you to YouTube. I-click ang redirect. Then, ipupunta ka na sa YouTube Studio. Earn on YouTube at makikita mo na ang step two mo ay naka-in progress na. Meaning, for approval na ang iyong step two monetization. Sa experience ko, tumatagal ang step two na ma-approve mula ten days hanggang two weeks. At kapag na-approve na ang step two, makikita sa step two ay done. At nakalagay dito na you have successfully linked an AdSense account. Then, makikita mo na din sa step three na naka-in progress na ito. Ito naman ang review process ni YouTube. Dito naman i-review ang mga uploads mo kung ito ay sumusunod sa YouTube monetization policy. Dito sa step three, wala ka nang gagawin dito kundi maghintay na lang kung kailan ito maa-approve. Once na ito ay ma-approve, makaka-receive ka ng email from YouTube ng ganito. "Congratulations, your YouTube channel Josapher Vlog has been accepted into the YouTube Partner Program and it's now able to monetize on YouTube." Then kapag pinuntahan na ang YouTube Studio, Earn on YouTube, ganito na ang makikita mo sa Earn. Dito mo na makikita ang mga sumusunod. Overview, watch page ads, short feeds ad, membership, supers at shopping. Ibig sabihin lang niyan na ang YouTube channel mo ay isa ng monetized channel.